Tuluyan nang mamamaalam sa ere ang programang It's Showtime ni Vice Ganda nitong darating na October fourteen, magsisimula na ang natanggap nilang twelve-day suspension mula sa M T R C B dahil sa dilaan sa kamay ng cake ng magjowang Vice Ganda at Ion Perez. May option pa sana silang mag-apela sa Malacanang, pero nagdesisyon ang A B S C B N na hindi na nito iaapela sa Office of the President ang ipinataw na suspension ng M T R C B sa Showtime. Base sa inilabas na pahayag ng Kapamilya Network nitong Biyernes ng gabi October six, inihayag nito na iginagalang nila ang desisyon ng M T R C B at hindi na ito iaakyat sa Office of the President. Sa kabila ng pagtanggap ng desisyon ng ahensyang suspendihin ang Kapamilya Noontime Program, nanindigan ang Kapamilya Network na walang naging paglabag ang It's Showtime sa anumang batas. Ayon sa kanilang official statement, matapos ang masusing pag-aaral, nagdesisyon ang A B S C B N na hindi na iapela sa Office of the President ang desisyon ng M T R C B hinggil sa It's Showtime at sa halip ay sasailalim sa labing dalawang araw na suspensyon ang programa simula October fourteen. Iginagalang namin ang otoridad ng M T R C B. Ngunit naniniwala kami na walang nangyaring paglabag ang It's Showtime sa anumang batas. Lubos kaming nagpapasalamat sa mga manonood sa kanilang patuloy na pagmamahal at suporta sa It's Showtime, na babalik sa ere sa October twenty-eight na mas pinalakas at pinaganda. Maraming salamat madlang people. Samantala, handang-handa na diumano ang papalit pansamantala sa It's Showtime simula October fourteen. Ayon sa balita, may titulo itong It's Your Lucky Day na mapapanood sa susunod na Sabado October fourteen hanggang twenty-seven. Hanggang sa magbalik na nga sa telebisyon ang It's Showtime sa October twenty-eight. Pangungunahan nila Luis Manzano, Robi Domingo at Melai Cantiveros ang pansamantalang programa na It's Your Lucky Day. Makakasama rin nila dito sila Long Mejia, Negi, Andrea Brillantes, Seth Fedelin at Francine Diaz. Hindi na rin bago para sa Showtime ang makaranas ng suspension. Kung matatandaan, noong twenty ten ay nasuspindi ito sa loob ng twenty days. Bunsod naman ito ng ginawang paglabag ni Rosanna Roces sa isang segment na may kaugnayan sa mga teacher.